So yun, mga ka-power. <laughs>
Akala ko picture.
So ngayon, ano ba dapat ngayon? Birthday ni Angelo at saka graduation at saka honor ni Ate Mika. So celebrate tayo, lalabas tayo. Gagala! Saan tayo pupunta?
Kung saan?
Saan gusto nyo?
Tara, halika na.
Kaya may bantay naman tayo dito eh. Rino! Tara na! Tara, let's go, let's go, let's go. See
Si Papa may monopod si Papa eh.
Yung susi pa, no, hindi makakapasok si Tata.
So,
Nagkakagulo na, nagkakagulo. Yes, sarap ng food.
Lagyan nyo nga yan para sa basura nyo.
Parang na-miss namin to kasi almost one year kaming di nakapaggala. <laughs> Unang kain.
Ano ba to, be? May ano na to, be? May, hi! Ganda ko, joke.
Hi. <laughs> So, yun, spy. Ito, hot sauce. Wala pa yung Wala na.
Ayo, dalawang flavor na sa akin.
So, yun.
Maraming salamat sa pagkain.
Unang stopover. After one year mahigit, nakalabas din kami. Nakalabas din. Nakagala. Unang kagat.
Maraming kagat.
Tinapay. Hindi. Puro laman, no? Sarap. Minute burger. Sarap.
Ma, nakita ko yung ride doon na, ay no? Ride na parang ano.
Nako, sarap nito. Sarap ate.
Yung akin, ma. Gutom na ako eh.
Gutom na gutom ka na. Sarap. Super.
Akin na pa. Ma.
Bumagay yung spicy. Okay lang kayo mga mahal ko. Birthday boy, okay lang. Okay lang na?
So, maanghang.
Okay lang? <laughs> Sarap. Kapo ni Kuya.
Maganda araw ngayon.
Nag-pray mo hanggang hapon.
Hala na. Maghapon. Para makagala.
Para maka...
Makagala tayo ng
Wala na yan.
Umagang
Tissue nyo, lagyan nyo agad sa basurahan na.
Pag alas 2 sila pakakain tayo sa
Saan pala nabili?
Hmm?
Alam ko naman doon sa trabaho.
Hindi, dito na. Ang masarap to.
Ganda ng camera mo, babe. Ang healthy ng skin natin.
Diba?
Yung pagkain ko nakikita. Papapahinga ko alsi. Patapsi.
Tubig.
Tungga-tungga.
Pwede na may buhos yan, lagyan din.
Ano?
Sarap. Down.
Sarap ng ano, no?
Parang mukbang burger tayo.
Ka Pepsi.
<laughs> Libre Pepsi.
Ka Pepsi.
Ayun o. Ito yung kwan ko, mas ko.
Sponsor mo na pa? Sponsor mo lang.
Pepsi.
Pag hindi mo sponsor, babay pa tayo.
Oy, 16, ano ba? 16 years ng expo, ano?
Dandahan sa pagtungga ah.
Bubulol ako. Sabi ko, sponsor na yung Pepsi Cola. Sabi ko, 16 years na sponsor sa buhay natin yan. Diyan tayo kumuha ng source of income para panggastos araw-araw.
Lain pa ako dyan.
Kaya, always Pepsi.
Dapat pagsubo ko nakikita.
Huh?
Dapat pagsubo ko nakikita.
Hindi naman nagkatayo.
Ako na dito, wala na ako.
Ayan, subo mo.
Dalawa pa yung sa akin, oy.
Harap.
Lagi mo lang kasi dito lang. Grabe na.
Ang konti naman ng ano niya.
Ang dami.
Ano pang tanghali?
Yung, ito yung coleslaw.
<laughs> Yung papel niya.
Naman pang tanghalian
Ang
Sarap pa rin, no?
natin.
dami-daming burger. Oh.
Ang laki na kanila yung ngayon ayun, no?
No? Burger at saka kwan, no? Cheese at saka bacon, no?
Ano pang tanghalian natin, ma?
No?
Mag-aagila pa tayo, anak.
Mm. Ay, kapal ng burger niya sa ayan ang kanya yung tapos may bacon at saka yung cheese, oh. Pumuputok, oh. Mm, oh.
Papa, balik tayo pa.
Kakain tayo, Jay.
Susuka ka. So kumain muna. Enjoy mo na ang food. Kasi may laban natin.
Hmm?
Kaya wala ulan sa Tagaytay para.
Wish di ko pa napupunta yung Tagaytay, nakalimutan ko.
Ha?
Bata pa ako.
Yung huling punta natin doon, yung nakapambahay lang tayo, na nakasando lang kayo. Na sobrang lamig, di lamig.
Mm.
Hapon na yun, biglaan, biglaan lang yun na paggala tayo.
Harap.
Ah.
Gwapo-gwapo ni Kuya.
Diba, may jacket tayo.
Manang-mana ka sa akin. <laughs> Ang ganda-ganda ni ate, lalong manang-mana sa akin.
Hindi ako kontra, be. Naku, be.
Ah, sarap talaga ng Pepsi.
Ako, gusto na pagkain ko.
Kakaiba talaga to. Oh. Pumuputok.
Na.
Happy birthday, Jilo.
Oo nga. Sabi mo, busog tayo. Di ba kakaiba ito eh. Hindi naman, di ba? Kasi McDo tayo, hindi pa masarap yung mga burger. Yung ordinary burger lang.
Papa, ano naman pa.
Di ba? Meat burger.
Edit mo na lang yan pa.
Mm. Ha?
Edit mo na lang.
Ha?
Edit mo na lang.
Ano?
Edit, oo.
Bakit tayo? <laughs>
Yung McDo kasi, baka ano eh.
Ano? Hindi ah.
Kung sa mga umihi, Jilo, umihi ka na. Umihi nga yung lalaki.
Mm.
Si Ado yan.
Ha? Tama naman na, dito lang muna. Hindi ako makapag-concentrate.
2,000 years later.
Okay, wala, may tao lang. Doon ka muna ako.
Saan?
So yun, nasa Tagaytay na tayo.
Ako na lang.
Nasa Tagaytay na tayo, punta tayo ng People's Park. Papasyal natin. Para tayong bata.
Kahit maulan.
So sana hindi umulan. Umambon eh. So, pupunta na kami ng People's Park. Ayan, tumbado na.
Nakatulog. <laughs>
Oh, ganda ng view. Ano tawag yan? Pine tree. May tumutubo pa rin dito, no? Ang laki ng bahay niya, abandon na.
Nakabundok pa tayo pa?
Oo, oh, punta tayong bundok.
Kaya pala eh.
Ah, namatay na. Di ko na nakikita kung ano.
Talaga.
Kung kasi makita ko sino ang napinipicturean niya. Ah, ganun lang.
<coughs> So yun. Malapit na tayo. Oh, lala.
Oh.
Nakakotse tayo dati na pagpunta natin dito.
Mm.
Yung kulay blue, yung pula.
Yung pula. Yung blue, meron din. Yung pula, meron din.
Meron din laki na.
Yung pula, yung nakapambahay lang tayo noon na sobrang lamig. Biglaan lang yun.
Ah? Oo nga, ano.
Yung blue naman, yung maliliit pa tong mga bata. Super liit pa.
Sarap. O dito. Dito, bakit dito eh. Dito na overshoot si kasama namin, nagmotor kami.
Na ano?
Overshoot.
Paano overshoot?
Woo, wala. Patas na, patas. Siyempre, sumobra yung kuan, yung kurbada niya.
Ah.
Ayun doon, di ba? Oo, yun ah.
Oo, ayan.
Tagaytay.
Dito tayo pupunta, di ba?
Oo, dyan.
Ayun, dami tao na. Ano ito? Mga namasyal din sila.
Hindi pa yan, be.
Ha? Ayan oh.
Hindi pa yan, malayo pa yan. Malayo pa yan.
So, ganda ng view.
Hmm?
Oh, malayo-layo pa pala.
Hindi, wala lang.
Aray!
Nahilo ka na, kuya?
Kunti lang, sabi ko, umiikot lang ang tiyan ko.
Kaya paikot-ikot pa naman to.
Kasi
Sa baba ko. Ganda mag-bike. Ayun o.
Oo, nagbabike ko.
wala kasi tayo bike, pabili ka pa.
Ano ginagawa nito? Saan ba? Taas yun, di ba?
Diretso, diretso.
Nandun sa gilid ayun na baba.
Ha?
Bike ni Papa.
Ganda ng view dito sa kabila, oh.
Alaga kami, lamig. Lamig, man. Ikaw, ang ganda. Ala, ang ganda, kuya.
Baba ng mano.
Ang ganda. Saka lang talaga ako eh.
Nagsusuka si Kuya.
Yuko na lang, yuko na lang, yuko.
Oh, nagbibideo.
Yung ano, katawan ko.
Dati minotor ko to, mag-isa lang ako, eh. Namasyal ako dito. Yung bagong rider ko ba?
Malapit na tayo. Ayan, ayan.
Ang ganda nito, ano?
Ayun ang tambayan. Mga nakabike.
Tambayan. Oh, sightseeing ang mga nagbabike.
Hindi siguro mag-bike.
Para mag-bike yun, no?
Ay, hindi, diretso pa ba?
Oo ba?
Ay, di, dito lang.
Hindi na, babe. Papark lang tayo.
Ang dami damit, oh.
Power. Masaya. <laughs> Yung kasama ko andun. Picture mo si mama.
Hingal ako.
Yan na. Wow. Kahit ako na-miss ko rin to eh.
Pa, ikaw nga ang picture dito pa. Sabay, ano, pasa mo sa akin.
Yee! Ah, nahilo ako ah. <laughs> Nahilo ako.
Ang ganda ng pagkakagawa ng hindi.
Yun.
Hindi pwede mag-live na ko bawal.
Mga ibon, no? Kaya pa, sige, sa isang lugar.
Wow.
Ayun pa, ayun yung mga kalahati ng ano, ng Pilipinas. Ayun yung mga kalahati.
<laughs> Ay, yung may
Ayun, may malamig na tubig ko.
Mamaya na. Pirma natin sila. <laughs> Ano? Kumukulo na.
Ay, ikaw ba, nakakain ka na niyan, pabulalo? Hindi pa?
Yung palagi.
Palagi ka? Sana all.
Ba dati dinadala ko kayo doon ng bulalo eh.
Ay,